Magwa 1 million subscriber ka na.
Salamat. Oo, sana, no?
Apo.
Darating yan, pag-pray lang natin. Huwag lang natin madaliin ang lahat. Enjoy lang natin ang mga bagay-bagay. Di ba? Kasi pag ibibigay na ni God, kahit anong mangyari, darating talaga sa'yo. Pag para sa'yo, para sa'yo, no? Pinapawisan ka.
<laughs> Kaya, hindi ko po talaga in-expect na maaabutan kita.
<laughs> Okay.
Kaya maraming salamat po kay Daddy Frankie.
Oo.
At sa inyong lahat ng team.
Walang anuman. Mukhang may inatinan kayong ano party. Saan ba kayo galing talaga?
Bahay po.
Sa bahay? Saan kayo nagpupunta?
Yan sa mga kapatid nito, ayan ang isa doon sa may Dian.
Ah, may kamag-anak kayo dyan sa Dian.
Mga kapatid nilang isa.
Oh?
Kapatid nilang isa.
Kanino kapatid?
Ano na? May
Anak nyo na yung mga yan.
pamangkin po.
Ah, pamangkin.
Oo, sa amin lang naglaki. Kanya niya dadaan daw sa iyo eh.
Oh.
<laughs> Kaya na, namimiss ko na si Dalia.
Kumusta ka na, Milido?
Ito po, na-miss kita.
Oh? Ay, ang bigat. Ano to?
Galing ko yung mga
Ha?
kan.
Kumusta ka na?
Ito po, nagbabrag pa din po.
Nag?
Nagbabrag.
Ah, nagbablog. Oo.
Bigas ka sa spaghetti, pang spaghetti.
Oh?
Bigas ka pang spaghetti.
Ano eh, nagtataksi lang kayo?
Nagtaksi kami ng nagkansa sa mga kapatid niya.
Oo, kasi medyo busy kami ngayon. Tapos, party ng mga staff. Kaya napunta ako dito. Mabuti, inabot nyo pa ako. No?
Hindi ko rin po na in-expect na magkita tayo ulit. Kasi, miss talaga kita.
Ang ganda ng wheelchair mo, ah.
Ito, bigay yung puto sa akin.
Oh. Saan kayo magki-Christmas niyan? Ah, uwi rin sa bahay.
Opo.
Doon pa rin sa dati niyong bahay?
Opo.
O sige, para hindi kayo abutin ng ulan, oh. Parang maulan yung Christmas natin, no?
Ganda yung
Oh, mapa-Christmas mo.
Ay, naiyak ako.
Ha? Ha?
Naiyak.
Bakit ka mahiya eh?
<laughs>
Nandito ka na. Huwag kang mahiya. Okay lang yan. Hmm?
Thank you po.
Oh, walang anuman.
And, God bless po.
Sige lang. Laban lang.
Basta ingat po kayo lagi.
Oo.
Yun lang po yung wish ko sa'yo. And, at sana ay umangat pa po yung subscriber mo.
Salamat. Kumusta pagbablog mo?
Okay naman po. Hindi pa umaangat yung subscriber ko.
Mm.
Kasi bumabagsak, bumabagsak po.
Sa YouTube.
Opo.
Sa page ka lang. Mahirap sa YouTube eh.
Gusto ko sana magpatulong sa inyo sa page ko po.
Mm.
Eh, kung okay lang po ba sa inyo na magpagawa ko. Magpagawa po ng
Pagawa ng page? Ay, wala ka pang page?
wala pa po.
Oo. Sige. Pagka ano, pagka makapasyal kami sa'yo, no?
Opo.
Kasi hindi naman ganun kadali yung gawin.
Kasi, hindi mo talaga in-expect na nandito ako.
Oo.
<laughs>
Buti nga. Kasi may mga pinupuntahan pa kami.
Opo. Kasi, yung Team Daddy Frankie po, solid support po ako sa inyo.
Salamat.
Kaya, saludo po ako sa inyo, Daddy Frankie.
Oh, sino yung mga kasama mo? Mga bata?
Opo.
Oo.
Yung isa cameraman ko po.
Sino cameraman mo?
<laughs> Opo.
Siya? Ilang taon na yan?
Ano, 12 po.
12? Tapos sino nag-edit?
Ako po yung nag-e-edit na gamit ko yung paa ko.
Kaya yan, laban lang. Ganun talaga. Pero mas madali sa page.
Opo. Sa Facebook page.
<clears throat> Oo, sa YouTube mahirap talaga. Pero kaya na, di maganda. Mahirap. Mas, kumbaga, mas mabilis kang makilala sa page.
Opo.
Di ba?
Kaya nga, nahirapan po kasi ako sa Facebook page. Kasi hindi pa po ako gaano kagaling sa Facebook page.
Parehas lang sa Facebook tsaka YouTube. Medyo marami lang bawal kay ano, kay Facebook talaga.
Opo. Daddy Frankie, pwede po ba pahingi ba sticker?
Sticker, oo, sige. Teka, kuha ko.
Kuya Munti.
Oo.
Ayun.
Mm-mm. Ay! Mm.
Double po dito ah.
Okay lang.
Thank you so much po.
Mm.
Ipapabigay ko din po ito sa mga kapitbahay ko.
Mm. Oo. Ilan taon ka na ngayon?
Nag-birthday po ako nung December 9.
Ilan taon ka na?
27 na po.
27 ka na. Yan mga kababayan, mga kabarangay, si Amilito po, <coughs> namasyal dito sa atin. Siya po yung nabigyan na natin ng wheelchair nung nagsisimula pa lang tayong mag-vlog. Kaya ayun, naalala niya si Daddy Frankie ngayong Christmas. Kaya very thankful ako. Kahit gaano katagal ay napasyalan pa rin niya tayo. Ayan. Tsaka kasama niya ang kanyang tatay at tsaka ang kanyang nanay. Kaya laban lang. At sa ngayon, may YouTube na rin siya, Amilito Puntanilla, di ba? Ayan, sa mga kababayan, dalawin niyo rin po yung kanyang channel. Ito po yung batang inspirasyon mga kababayan. After all ng kanyang kalagayan, kahit gaano kahirap, pilit pa rin niyang lumalaban, no? So sana, swertihin din sana siya para magkaroon din siya ng income para sa kanyang pangarap dahil ang kanyang mga magulang is mga senior na rin, no? Basta laban lang, Amilito, no? Salamat sa pagpasyal mo sa amin.
Baka na naman po. Daddy Frankie. Nandito rin po ako nung karaan taon.
Mm-mm.
Bumisita po ako sa'yo.
Mm-mm.
Kaya lang wala ka po noon.
Mm?
Kaya wala ka daw eh.
Lockdown, ano?
Wala ka daw. Maya na yun. Importante lakad ko.
Ay, oo. Swertihan nga, hindi ano.
Wala ka po noon nung December din po yun.
Ah, oo.
Busy siya eh.
Kaya, busy po kayo and sana ingat po kayo lagi.
Oo, salamat.
And sana ay
Kaya naman kaya nito.
wish ko po sa'yo and magwa 1 million subscriber ka na.
Salamat. Oo, sana, no? Darating yan, pag-pray lang natin. Huwag lang natin madaliin ang lahat. Enjoy lang natin ang mga bagay-bagay. Di ba? Kasi pag ibibigay na ni God, kahit anong mangyari, darating talaga sa'yo. Pag para sa'yo, para sa'yo, no? Pinapawisan ka.
<laughs> Kaya, hindi ko po talaga in-expect na maaabutan kita.
<laughs> Okay.
Kaya maraming salamat po and Daddy Frankie.
Oo.
At sa inyong lahat ng team.
Walang anuman. Ilan yung batang kasama mo?
Tatlo.
Tatlo, teka lang. May gift ako sa kanila. Wait lang.
Ay, nandito po ako ngayon sa page Daddy Frankie po. Ayan po siya, si Daddy Frankie.
Hello.
Ayan.
Oh. Halika, baby, halika. Halika, oh. May gift ako sa'yo, oh.
Lakad na tayo ha.
Oh. Okay. Oo. Halika, ikaw, yung cameraman. Oh. Ayan, very good. Oo. Pasensya na kayo, ha? Kasi medyo busy. Tapos, yun, ano ng mga staff ko ngayon. No, basta pagka may awa ang Diyos, papasyalan ka namin doon para makapagawa tayo ng page.
Ngayon,
Wala ka ba nagawa kahit isa?
pangako po.
Wala pa.
Pangako po.
Sige. Malay mo sa page, doon ka, ano, makikit.
Kasi nahirapan din po ako sa naka-upload sa Facebook page.
Pero na-try mo na.
Opo, na-try ko na pero hindi mga followers ko.
Oh, so nakagawa ka na.
Nakagawa na po ako pero hindi po mga. Kaya lang hindi pa po monetize din.
Ganun talaga sa umpisa, mahirap. Pero lahat ng bagay pinaghihirapan.
Kaya sabi ko po, gagawa po sana ako ng bago.
Oo. Oo. Ano yung tay, ano yung sakit niya?
Bagong Facebook page.
Cerebral palsy daw po.
Ah?
Cerebral palsy.
Cerebral palsy. Pero kahit ganyan siya, nakapag-aral, di ba?
Yan, kaya ka na, grade 11, ano na yung grade mo na? Grade 11.
Kakagraduate ko lang po.
Mm.
Kakagraduate ko lang po ng fourth year high school.
Oo, nakagraduate at least, nakagraduate na, no?
Tapos, grade 11 na po ako ngayon.
Pag porsigido ka talaga, walang imposible.
Opo.
Okay? So, ayan mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po. At ayon, maglalambing po ako. Support sana natin si Amelito Fontanilla sa kanyang YouTube channel, no? Ayan, God bless, bro.
Ayan guys, sana po, supportahan po natin si Daddy Frankie and sa lahat po ng subscriber ko po sa YouTube channel ko, pakisupport po. Daddy Frankie.
Salamat. Thank you.
Ako na. Ayan.
Ayun. <laughs>
Mamaya sila naman, nagpapapito pa sila eh.
Oo.
Daddy Frankie, pwede po pa-picture.
Oo, sige. Mm.
Thank you.
Okay. God bless, God bless. Ingat kayo, ha.
Ingat din po kayo.
Oo. <laughs>